Alam niyo po ba, ang ating kaaway ay wala pa sa impyerno. Lagi po natin niyang kasama araw-araw. Mahilig siyang manukso. Mahilig din po siyang mangwasak at manira. Sisirahan, sisiraan niya ang samahan ng buong pamilya. Sisiraan din niya ang samahan ng magkakaibigan, ng ah, samahan din sa simbahan, kasi ayaw niyang ah, magkaroon ng magandang pagsasamahan. Galit siya sa mga masasayang pagsasama. Kaya gagawa siya ng paraan para siraan to. Higit sa lahat, sisiraan din niya ang pagsasama ng mag-asawa. Pansin mo ba kapag nagagalit ka, may naalala kang mga bagay na mas lalong ah, magagalit ka? Kasi ibinubulong niya yan sa'yo. Sinasabi niya yan sa isipan mo para mas lalo kang magalit. Dahil ang kaaway, ang trabaho po niyan ay pumatay, mangwasak, manira, at magbahabahagi. At ang kaaway din ay inggitero. Ayaw niya na maging masaya tayo. Kaya gagawa siya ng paraan na siraan tayo. Kaya i-rebuke po natin yan. In Jesus' name, hallelujah, lumayo ka! Kaya huwag po tayong makalimot na lagi po tayong manalangin. Kasi kung si Jesus nga ay isa din na tinukso ng kaaway, paano pa kaya tayong mga tao lang? Kaya kailangan po natin na lagi po tayong manalangin para layuan tayo ng ating kaaway.